At mayroon lang tayong iiwasan na mga lugar na iihian. Ano yung nabanggit natin na nakaraan? Sino nakaalam? Iwasan yung umihi sa butas. Yung butas na ginawa ng, I mean, yung mga binutasan ng mga hayop. Halimbawa, kasi usually sa ano yan, sa mga kagubatan, di ba? Sa mga kakahuyan. Iwasan nyo yan. Bakit? Pwede ka mamatay. Para sa kaalaman, pwede ka mamatay. May sahaba na binalitaan na ng Allah ng paraiso. Dito pa lang sa mundo, paraiso na yun. Kung hindi ako nagkakamali, si Sa'ad bin Ubadah. Siya ay isang sahaba na leader sa Madina nang ikinamatay lang niya, umihi sa butas. Kasi maaring matuklaw ka dyan o mayroong jin. Mayroong jin sa loob niyan at ang jin pwedeng maghiganti sa'yo. Naintindihan? Kaya iwasan ninyong ihian ang mga pinagbutasan ng mga hayop o pinagbutasan ng kusa. Kaya huwag niyong kalimutan na magdua para iwas din sa kanilang gagawin na masama sa iyo at proteksyon laban sa kanila, magdua ka. Pwede mong idua ang A'udhu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. A'udhu bikalimatillah at-tammat min syarri ma khalaq. Actually, meron na akong video niyan. O kaya, Bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. Ito ay proteksyon sa tao at hindi nakikita. Proteksyon sa tao at hindi nakikita, mapoproteksyonan ka ng Allah kahit saan ka mapunta. Pag binabasa natin ang dua na yun, kahit anong planong pagtuklaw sa'yo ng ahas o anumang mga nilalang na hindi kaaya-aya o mga jin na may planong masama sa'yo. Kasi ang mga ahas, pwede mga jin yan.